Hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga tahanan ang mga apektadong residente sa Ayuda Badjao, Barangay Maasin at Barangay Sinunuc na naapektuhan ng mga malalaking alon kagabi. Batay sa ulat, alas 10 ng gabi na nagsimulang hampasin ng malalaking alon ang mga kabahayan sa baybayin ng dalawang nabanggit na barangay na nagdulot naman ng pinsala sa kani-kanilang mga tahanan at maswerte na lamang umano na walang nasaktan sa nasabing insidente. Batay naman sa tala ng City Social Welfare and Development Office, sa kabuuan ay mayroong 61 pamilya ang apektado sa Barangay Maasin, dalawang bahay ang totally damaged at 16 naman ang partially damaged. Habang sa Barangay Sinunuc ay patuloy naman ang kanilang ginagawang assessment at profiling kung saan sa tala naman ng CSWD at ng barangay ay posibleng aabot sa higit kumulang 100 pamilya ang apektado. Maliban naman sa napinsalang mga bahay, napinsala rin ang mga footbridge dito sa Barangay Sinunuc kung kaya't pahirapan na makabalik ang ibang mga residente kahit hindi nasira o napinsala ang kanilang kabahayan. Sa ngayon naman ay binawi na ng Philippine Coast Guard Zamboanga Station ang suspensyon ng biyahe papuntang Basilan, subalit nananatiling suspendido ang biyahe papuntang Sulu at Tawi-Tawi, bunsod pa rin ng nararanasang sama ng panahon. Kasama mo mula rito sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.